Sabi, naalala ko, sabi ng mga tao sa amin, "Ay, yung bata na yan, pag pumunta ng Manila yan, sindikato yan." Oo, totoo naman.
Ano yung trabaho mo dati sa Pinas bago ka nakarating dito sa Korea?
Ano ako dati, security guard ako sa bangko dati. Sa Pinas. Bago ako nakarating dito.
Hmm.
Iba-ibang trabaho pinasukan ko dun. Dami na. Siguro sa hirap ng buhay, lahat ng trabaho doon pinasukan ko na. Pero yung last ko na trabaho, ano, security ako sa bangko, guys. Yun. Tsaka, yung kwento, paano ako nakarating dito sa Korea, yung time na naka-duty ako sa bangko, itong mga kaibigan ko, dati kong katrabaho sa dating napasukan ko, nakita ko sila sa bangko, then nagpumalit ng won. Tapos sabi ko, tinanong ko kung anong gagawin nila. Sabi nila pupunta daw sila ng Korea at magtatrabaho dito. So, ngayon, napatanong ako, sabi ko, anong gagawin niyo doon? Sabi nila, hindi, magtatrabaho kami sa company. Sabi ko, talaga? Sabi ko, paano kayo naka-apply dyan? Sabi, doon, nakakuha ko ng idea. Sabi nila, mag-aral ka sa mga ganito, mga Korean school, then pag marunong ka na mag-Korean, mag-take ka ng exam para makapunta ka sa Korea. Sabi ko, talaga? Yun, tinry ko. Nag-aral ako, guys. Working student ako, naka-duty. Tapos pag Sabado Linggo, nag-aaral ako. Then, hirap kasi habang nag-aaral ako, naka-duty. Minsan naranasan ko yung papel na nire-review ko, tinatapon ng mga teller. Natatawa sila kasi, ano yan, hindi namin maintindihan, ganito, ganyan.
Hindi ka ba nasabihan nila na ano, baliw ka na ata, parang hindi mo narinig yun sa kanila?
Hindi, minsan pinaprank ako, tinatago yung mga reviewer ko.
Hmm.
Natatawa ako, sabi ko, akin na yan kasi may pangarap ako eh. Naalala ko, sabi ko, ito yung papel, yung ticket na to, ito yung ticket na paraan para makapunta ako. May pangarap ako eh.
Hmm.
Sabi nila, hindi nila naintindihan yun kasi hindi naman nila naranasan eh. So patuloy lang ako hanggat sa awa ng Diyos nakapasa ako sa exam. Kaso nagka-COVID, after 2 years bago ako nakaalis.
Okey, yung ano pala, yung ano batch?
Oh, grabe nga. KLT 17 ako. Shoutout dyan sa mga KLT 17, mga kabats ko, oo, mga legendary.
Yun yung mga ano, eh, <chuckles> yung mga legendary. <chuckles> Tagal naghintay ano?
2 years bago nakarating dito.
Hindi, ganito kasi yung content natin, 'di ba? Nag-e-extra ka, 'di ba? Tanong ko sa'yo ano, paano ka nakapasok dun sa ano pre, sa extra?
Oo. Dito sa Korea, nakapasok ako sa mga extra dito sa mga Korean drama, sa pinapalabas sa mga Netflix.
Hmm. Oo.
Dahil may nakakilala akong isang Pinay na nagre-recruit dito sa mga Pinoy na tumutulong para makapasok doon sa mga extra. So, pinalad ako na ako yung napili niya kasi Ganito, ganyan, mabait, mapagkatiwala, respect. Tapos, ako kasi may dream ako kasi sa Pinas, napapanood ko lang yung mga Korean drama na yan. Curious ako kasi sabi ko, ano kaya yun? Sabi ko, sarap siguro magkaroon ng ganun. Kaya, pangarap ko lang dati.
Oh, pangarap mo lang dati gano'n.
Tapos, kasi umalis ako sa amin. Bata pala ako, makulit na ako eh. Kasi mahirap lang buhay namin. Wala kaming kuryente, walang ganun. Sabi, naalala ko, sabi ng mga tao sa amin, ay, yung bata na yan, pag pumunta ng Manila yan, sindikato yan. Oo, totoo naman, pero hindi sa totoong buhay, sa role, sa movie, yun, nagkatotoo, pero hindi.
Oo, <chuckles> nagkatotoo naman yung sabi nila sindikato. Kaso hindi na sa ano, hindi na sa totoong buhay.
Oo, kasi sa movie, iba-ibang role ko, minsan gangster, sindikato, iba-iba, naranasan ko na, pero sabi ko, ganito pala yun?
And,
Parang hindi ko akalain na, makapasok ako sa ganito, kaya very thankful ako dahil may opportunity na ganun, kaya yun, ginrab ko talaga. Tapos ngayon, nung tuloy-tuloy naman, pero siyempre guys, priority ko pa rin yung trabaho namin sa company. So pag may time lang, saka ako nag-e-extra. Kasi pangarap ko yung ganun eh. Actually, meron kaming gagawing movie ngayon.
oh.
Gagawin pa lang siya. So abangan nyo yun guys. Pero may movie akong ano,
Pero ano yung mga movie na ano mo na sinalihan mo?
nagawa na dati. Marami na guys.
Ano na ano yun?
So mga Korean drama series, yung The Fiery Priest Season 2. Tapos this year, coming soon yung All the Love You Wish For. Yan. Mga bigating artist tayo guys, nakakasama ko. Sila ni Susubay, Kim Woo-bin, si Annie Lee, Kim Namgil. Basta marami guys, iba-iba.
Hindi, ganito para mapanood nila. 'Di ba minsan nag-upload ka ng mga ano, no?
Yeah, oo, sa page ko.
I-promote mo yung ano, yung page mo para alam nila yung ano, mga pinasa.
Yung page ko maliit lang yung followers ko doon kasi hindi pa ako nagsisimula mag-vlog.
Hindi, kaya nga, ano mo sa kanila? Promote mo na dito.
Yeah, oo. Ay, may ginawa akong page ano, Pinoy K-Drama in South Korea guys. Paki-search nyo na lang.
Ayun guys, paki-follow nyo guys.
Makikita nyo doon yung mga, doon ko mag-upload ng mga ginagawa naming movie. Kaya ako sumali sa ganyan, hindi ko para ipagyabang. Kumbaga balang araw eh magiging may maikwento lang ako sa mga anak ko, sa mga kaibigan ko, sa mga magulang ko, na balang araw magiging proud din sila sa akin.
Oo, tama, tama. Kumbaga, parang sinulit mo talaga yung pagpunta mo ng Korea. Gusto mo experience yung lahat, no?
Yeah.
<chuckles> Hindi, ano masasabi mo sa mga, di ba, maraming, ano nga, no, aspirant ngayon, di ba, sa Pinas marami.
Yeah.
Dumadami na yung gusto makapunta ng Korea. Ano yung mga may advice mo sa kanila? Very common na kasi yung aral ka na mabuti, eh, no?
Wag, oh, very common, pero meron ako advice para sa inyo. Wag na wag kayo basta-basta maniniwala sa mga vlogger na sinasabi nila na 150 yung sahod pagdating dito.
Yung iba naman. Oo.
Kasi hindi lahat ng company pag dumating kayo dito guys, ganyan ang pasahod. Hindi pare-parehas ang sahod, hindi pare-parehas yung company. So, ang ano nyo naman, expectation versus reality, magkaiba yon.
Tsaka wag kayong maniniwala tong ano guys, yung minsan na nagpo-post na ganito, ang ganda ng trabaho, di ba? Kasi pagdating na dito sa Korea, karamihan ng trabaho talaga ito mahirap.
Iba yun.
Yung iba dyan, binibidyohan nila yung magandang part ng trabaho, di ba?
Minsan break time yan eh.
Hindi nila binibidyo yung ano, yung mahirap dito sa amin.
Mahirap.
Okay, maganda naman yung trabaho sa amin, pero may part talaga na mahirap. Team balance din. Yung iba, hindi lang nila pinapakita. Pero maganda rin yung ano nun, maganda rin yung naidudulot nila, yung nagbibideo sila na magaan trabaho.
Yun, basta.
Kasi yung iba dyan nai-inspire, mas lalong sinisipag mag-aral. Pero sana mabawasan yung expectation nyo na ganun yung madadatnan nyo.
Tama, tama.
<laughs> Eh karamihan na talaga na trabaho dito is ano, mahirap talaga.
Tama, tama.
Kumbaga matanggal lang yung ano ba, yung expectation na sana ganun din yung madatnan kong trabaho, maganda. Tapos pagdating mo dito, dismayado ka, gusto mo na magpa-release.
Tama, oo.
Di ba?
Ganyan.
Okay din naman na yung mga video-video na ang ganda ng trabaho namin, ganito ganyan. Naka-inspire yan eh. Sisipagin ka mag-aral eh.
Tama, oo. Kaya yun, shout out nga pala guys sa lugar ko na tagal na ako hindi nakauwi dyan. So ako nga pala ay taga ano guys, Moises Padilla, Negros Occidental.
Negros, shoutout sa mga ano, mga Ilonggo.
Shout out sa mga Ilonggo dyan.
<laughs> Hindi.
Kaya mabuhay kayo.
Istoryahan sila sa Ilonggo man nga lingwahe nga.
Damo nga salamat sa ma-appreciate nyo ang video at ma-inspired kamo nga dapat huwag basta-basta sumuko, lumaban na lagi dahil ang buhay ay parang gulong lang yan.
Dap. Weather weather lang. <laughs>
Weather weather lang yan. <laughs> Dati, di ba? Ako walang-wala ako dati pero yun, sinubukan ko. Basta magtiwala ka lang. Peace out, thank you, and God bless.